Hello guys, meron na naman tayong Epson L3250 dito na hindi na nagamit ng customer ng 3 months at nagka-problema siya sa print quality. So tinanong ko yung customer kung tapos na ba siya ng cleaning at saka ink flushing. So sabi niya tapos na siya nag-cleaning 3 beses at nakapag-ink flushing na rin siya gamit ang drivers yung sa maintenance. So ang quality ay ganun pa rin. Walang output yung ibang kulay at saka may lines pa rin yung black. So ang ginawa ko, diretso ko na siya i-manual suction. So gamit ang syringe, lagyan ko ng syringe doon sa may labasan ng ink, tapos i-suction natin para matulungan natin yung printer sa paghigop ng ink. So madalas ganito ang gagawin namin kapag matagal na di nagamit ng customer. Good thing kasi ang ginamit ng customer dito na ink ay ang original. So tips namin, palaging gamitin yung mga original ink kasi yung mga printer ngayon ng Epson ay sensitive na sa mga universal. So kapag di nagamit ng mga 2 to 3 months or mga <clears throat> kahit 2 weeks, 3 weeks, ay mabilis siya mag-clog. So very sensitive na yung mga printhead nila basta mga universal ink. So pag gumagamit din kayo ng mga printers, kung maraming alikabok or malapit kayo sa highway, linis-linisin nyo palagi para hindi masukan ng mga alikabok yung tank, ink adapter, at saka huwag nyong iharap sa araw, huwag nyong painitan palagi yung printer. Maraming beses na kami nakapag-try nitong method na to sa pag-revive ng clog or sa pag-fix ng clog. At epektibo naman. So kadalasan lang din namin ma-repair is yung ginamitan ng universal ink. So yun, after natin mag-suction guys, magfa-flashing tayo gamit ang adjustment program ng Epson.
Yan. Kapag mag-cleaning tayo guys, kailangan natin i-check dyan, i-check yung maintenance box, baka puno na at mag-flushing ka, umapaw yung mga ink. So kami, kapag nag-cleaning o flushing, bubuksan talaga namin yan dyan at lagyan namin ng ibang maintenance box o gumamit kami ng tissue. Kahit anong brand na mga printers, dapat original ink lang talaga yung gagamitin nyo. Huwag kayong manghinayang sa mga ink. Huwag niyong tipirin sa ink yung mga printer kasi kapag nasira yan, mas mahal pa yung bibilhin yung parts, lalo na pag printhead. So yun, flashing natin guys. Gamit ang Epson Adjustment Program. Powering flashing natin. Yun, maraming ink na yung dumaloy sa waste or lumabas. So pag ganyan, maganda yung function ng ating ink system. Pero pag walang lumabas dyan, check nyo yung tube ng ink system, yung assembly niya dyan sa may gear na nakaikot, baka may ipit. Pwede nyo i-realign, tanggalin nyo yung dalawang screw tapos i-realign nyo. Dapat hindi tabingi yung parang umiikot niya. Tapos kapag sinaction nyo, eh, meron talagang lumabas or mayroong mahigop. So yan, nag-test print na tayo guys. Meron ng lumabas na output. So titingnan lang natin kung merong mga lines. So yun. Goods yung color pero may lines yung black. So pag may lines yung black after flashing, i-cleaning lang natin yan guys. Gamit pa rin yung adjustment program at yung cleaning na level 2. So mag-cleaning lang tayo gamit yung level 2. Adjustment program pa rin.
Yan, cleaning. So sa mga hindi pa nakasubscribe sa aking channel guys, please subscribe my YouTube channel para magkaroon tayo ng monetization dito guys. Please subscribe. So yan, mga bula-bula. Meron siyang mga bula-bula. Yun, tapos na maging cleaning guys. Test print natin ulit yung final print pattern kung okay na yung output. Yun, mukhang okay na guys. Wala na siyang lines. So, tingnan lang natin.
So yun, fix natin yung problema ng customer guys sa quality. So meron na naman tayo 300 pesos. So mura lang yung mga charges natin guys. So please subscribe.